Maraming posibleng dahilan ang pag-iyak ng bata. Kaya bukod sa pagpapatahan, kailangan nating alamin kung ano bang ugat nito.
Dahil hindi pa marunong magsalita yung mga baby, ito talaga yung way nila to communicate. At basic needs yung kailangan ng baby.
Madalas umiyak ang mga batang edad dalawa pababa. Hindi pa kasi ganoon ka-developed ang parte ng kanilang utak na kumokontrol sa emosyon. Nagsisimula pa ito paglagpas nila ng twenty-four months. Mula sa pagkabata, parte ng ating fight or flight instinct ang pag-iyak. Ginagawa natin ito kapag may nararamdamang hindi kaaya-aya o hindi tayo ligtas. May impluwensya rin ang ating paligid at kinalakihan sa pagiging iyakin o maramdamin.
Kunyari, kung walang umiiyak sa pamilya, may possibility na matuto siyang hindi rin umiyak. Kung umiiyak din yung nanay all the time, posible na matuto siya na, ay, ito pala yung ways to express. Yon. So, malaking bagay yung environment kapag lumalaki at usually dun siya nakakakuha ng habits.
Kapag natuto ng magsalita ang bata, mas madali na silang patahanin. May mga paraan din para alamin ang dahilan ng pag-iyak ng inyong chikiting.
Kapag kagutom daw yung bata, ang sabi, umiiyak siya pero sinu- sinusubo niya yung, yung thumb niya. No, so may mga extra signals na ganyan na kailangan aware tayo. Kapag meron naman siyang sakit, parang bigla na lang nangyayari, kalmado siya, tapos biglang iiyak siya. Kung hindi siya nare-relieve, it's the other way around, no? Uh, nakaka-cause siya ng uh, pagtaas ng stress levels. Dadating yung point na hindi na rin siya makakahinga, mabigat lalo yung dibdib niya, or yung hinga niya hindi na regulated, hindi na Uh, normal breathing, no? So yes, may mga effects talaga siya.
Pero hindi sa lahat ng pagkakataon, kailangan agad silang patahanin.
Tingnan natin yung reasons why muna. Tingnan natin in a deeper sense, ano ba yung kailangan ng anak ko? Importante yung physical touch. So habang pinapatahan, magandang hawakan yung anak, tapos kausapin, no? Kahit hindi siya marunong mag-respond pabalik.
Higit sa lahat, hindi kailanman dapat negatibo ang ating reaksyon sa kanilang pag-iyak. Huwag silang sasaktan. Sa halip, unawain at tulungan silang iproseso ang kanilang emosyon. Mga kapatid, Maoui David po. Simulan ang inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.